Tapos gagatong ako.
Oo. Hello, good morning po mga kakulets. Andito po ang aking kambal kulets na si Vilma. Nagsisibak po siya ng kahoy para po panggatong po sa aming kalan. Marami po kasing lumang kahoy. Kaya po kailangan gamitin nang mawala po ang mga tambak-tambak. Ayan po. Oh.
Ayun na po.
Napakainan pong panggatong. O, kaway-kaway po tayo dyan. Yan. Ganito po ang gawain namin sa umaga.
Papainit po ng tubig.
Sobrang busy po sa umaga.
Ayan po kamo, nagpapainit.
Nagpapainit po siya ng tubig, pampaligo po ni Apo at pampaligo po namin.
At nang makatipid po sa gasol.
Nang makatipid po tayo sa gasol, medyo malamig pa po kasi ngayon ang panahon. Kaya kailangan po magtipid.
Kaya po,
Ayan po, nagtatabas po siya ng damo sa likuran ng aming bahay. Dati po ang gumagawa po nito si Tata, eh buhat po nang mawala siya. Yung ginagawa po niya, ginagawa na namin.
nililinis at baka po may ano.
Nililinis po niya at baka po mamaya may alupong na po doon. Yan po. Medyo marami na po kasing damo. Pero maano naman po yung damo, hindi po siya mahirap anuhin, tabasin. Yan po. Dito po ito sa likod ng bahay ng aking pamangkin na si Mary Rose Ann Matias. Okay. Ayan po, nagbabawas po siya ng puno. Nagtataga po siya ng puno. Binabawasan po niya ang puno ng malunggay at sobrang maano na po, malago. Yung maliliit lang. Yan po. Hindi na po namin inutos sa aming mga jowa at alam niyo naman po medyo marereklamo. Kaya siya na po ang tumatabas. Pag kaya po, siya na lang po ang gagawa. Kaway.
Good morning!
Hmm. Hmm. Yan, yan, nakapalang na isa na yan. Oh.
Len.
Yan, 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 yan. Tolits, tolits, ano yan, anak? Di na, here, ah.
Alin daw?
Aanin mo ba yung sako?
Aalisin ko na yung mga basura sa mga Si Kuyang Bobby, pinapasa ni Grace siya.
Sisilaban saan? Dine.
Magtatalimata si Grace.
Oh, kumaway ka muna. Oh, kaway-kaway muna.
Asa nang
Andiyan, oh, kaway muna. Isang kaway. Aanin yung sako?
lalagyan ng basura.
Ah, andun, andun. Sandali. Wait lang. Ah, saan? Eh, hindi. Ano yun eh. Oh, ayan po si Tolits, ang asawa po ni Nanay Carme. Sobrang sipag po na yan. Narap ito. Sobrang sipag po na yan.
Ala si Kuya Bobby nasa tumaa sa ano, sa, bu sa ano, sa ilog.
Saan?
Ah, sa ilog.
Sa ilog ba? Ano ginagawa doon?
Nakita ko kasi Kuya, si Kuya Bobby.
Si Bobby daw.
Dala yung kolong-kolong eh. May dalang ano eh, sako eh.
Baka hindi si Bobby yun.
Si Kuya Bobby.
Ah, eh baka manunulya.
Ay, hindi, may dala pa nga sako eh.
<laughs> Ayan naman po ang kanyang jowa.
Sabi pa nga sa akin eh.
Ito po ang aking apo na uh, mana po sa makukulit. Ayan po. Dabarkads po sila, oh. Ayan po, si Denden, si Jairo, at si Sander. Ayan po.
Subscribe, San Mariano Brothers.
Don't, yes, don't forget to like, share, and subscribe our YouTube channel, Kambal Kulits.
Geng geng.
Thank you po. Hanggang sa muli. Ingat po tayo. God bless.